Ay biktima ng korupsyon. Hindi ang kapulisan ang kalaban natin. Hindi ang kasundaluhan ang kalaban natin. Tanungin natin ang mga sarili natin. Bakit tayo nandito? Hindi ba para labanan ang korupsyon? Ang mga kapulisan, nagtatrabaho lamang sila. Gaya natin sila, biktima rin sila ng korupsyon. Akala ko ba sa kabataan pag-asa ng bayan? Bakit tayo nanggugulo? Kung buhay lang si Dr. Jose Rizal, sigurado kong sasabihin niya ang kabataan ay lason ng bayan. Lahat tayo estudyante, lahat tayo nag-aaral. Imposible na ikaw na estudyante magpa-under ka sa putang ina na para lang saktan ang mga kapulisan. Estudyante tayo, tapos magpapa-under tayo sa mga komunista? Nag-aaral tayo, pinapaaral tayo ng mga magulang natin. Para saan? Para gumanda ang ating kinabukasan. Bakit natin pinaparesign si Marcos? Para maitigil ang korupsyon dahil ayaw natin na mamana ng kabataan sa susunod na henerasyon ang pamumulitika na puro nakaw. Kaya tayong mga kabataan, magkaisa tayo at sugpuin natin ang korupsyon sa ating bansa at pababain si Bongbong Marcos sa pwesto ng walang daas.
Tubig muna, tubig.
Wika laban sa korupsyon, wika laban sa politiko na magnanakaw. Hindi daas ang kailangan natin. Kung siseryosohin tayo ng pulis at kasundaluhan, ano ang laban natin? May basuka, may chopper, may helicopter, may tangke, may amphibian missile. Anong laban ng bato natin? Anong laban ng mga bote na dala natin? Ayan, umulan ng bato ang mga putang inang mga komunista na yan. Kaya tayo, pinapaaral tayo para sa magandang kinabukasan natin. Huwag tayong maging sunod-sunuran sa mga politiko na walang inisip kung hindi sariling interes lamang. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh, pag sineryoso tayo ng pulis, ubos tayo. Mag-isip-isip muna kayo bago kayo maging matapang-tapangan. Sana sa mga mahal naming kapulisan, pababain niyo yung mga tao na nasa taas, mga minamahal naming kapulisan. Hinihingi po namin sa mga kapulisan natin na pababain niyo po ang mga pulis na nasa taas, ay nasa taas ng mga tao. Pababain po natin mga sir, mga minamahal naming kapulisan. Pababain niyo po yung mga taong nasa taas.
Ano? Mga kabataan dyan, mag-isip-isip na kayo. Huwag tayong maging sunod-sunuran sa mga leader na gustong pabagsakin ang gobyerno. Bakit? Hindi gobyerno ang may problema. Ang may problema, yung nakaupo sa gobyerno. Akala ko ba sa mga taga-UP Bright? Akala ko sa mga nag-aaral sa UP Bright? Bakit kayo nagpapahandle? Bakit kayo nagpaparecruit sa mga komunista para pabagsakin ang gobyerno? Inuulit ko, hindi gobyerno ang kalaban natin. Ang gobyerno ng Pilipinas, walang problema. Ang may problema, yung nakaupo sa gobyerno. Iisa lamang, iba yun ate. Sa tingin mo, pag inalis natin ang gobyerno, anong mangyari sa Pilipinas? Tell me. Sagutin mo, pag pinabagsak natin ang gobyerno, ano ang mangyari sa Pilipinas?
Bakit? Naririnig niyo ba kami?
Hindi nga, kaya tatanong kami. Kung gusto nyo pabagsakin ang gobyerno, ano ang...
Ano pinaglalaban niyo?
Oh, di ba? Yan ang problema. NPA! NPA! Mahal namin komunista.
Huwag kayong manggulo, sinasabi ko sa inyo. Baka hindi nyo kayang panindigan.
Hoy!
Tumahimik kayo.
Tanggalin mo yung maskara mo kung matapang ka!
Tanggalin mo!
Tanggalin mo!
Tanggalin mo!
Tanggalin mo, NPA!
Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo!
NPA!
Sinagot lang ang question ng taong bayan. Wala tayong gulo, wala tayong... Tanggalin mo! Walang mananakit. Matapang ka! Tanggalin mo! Wala po tayong mananakit. Tanggalin mo! Sabi ko sa inyo! Panindigan nyo yung ginagawa nyo ngayon. Kung hindi nyo kaya, umalis kayo. Walang mananakit. Matapang! Tanggalin mo! Tanggalin nyo! Bata ka!
Hoy, kung matapang kang NPA ka, alisin mo! Alisin mo!
Lahat ng may mas dito! Dito! Lahat ng mga mas, hulihin to!
Palamunin ka na, bobo ka pa! Pinapaaral ka na nga, binibigyan ka na ng baon, bobo ka pa! Palamunin, bobo! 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 Aray ko! Yan yung hirap sa NPA! Palamunin na nga, pinapaaral pa, bobo pa!
Yun nga lang, na-real talk mga kababayan.
Umakyat na lang kayo sa bundok at kumain ng mga mangga na makikita ninyo.
Na-real talk po talaga mga kababayan.
Sanay naman kayo dyan eh.
Yan o.
Mga taong bundok.
Ito yung may pinanindigan talaga mga kababayan ha.
Pinaglalaban yung bulok.
Panindigan eh.
Pabagsakin ang gobyerno. Bobo ka ba? Pabagsakin mo ang gobyerno. Sunugin mo ang Malacanang. Anong mangyayari sa Pilipinas kung wala ang gobyerno?
Tama.
Bangag ka ba?
Hindi ang gobyerno ang may problema. Ang nakaupo sa gobyerno ang may problema. Kaya tayo mga Pilipino, magkaisa tayo, lalong-lalo na sa mga kabataan. Kayo ay nag-aaral, huwag kayong magpaparekrut sa mga NPA gaya nino France Castro, Renico Patise, Raul Manuel Nabuang, Gabriela. Ba't kayo sasama dyan? Kabataan Party List, sigaw ng taong bayan, pabagsakin ang gobyerno. Bobo ka ba? Ang sabihin mo, sigaw ng taong bundok, pabagsakin ang gobyerno. Kayo lang naman ang may gustong pabagsakin ng gobyerno eh. Kaya kami nandito para alisin ang mga politiko na kurakot, hindi para pabagsakin ang gobyerno at saktan ang mga kapulisan. Maraming salamat mga kaibigan. Sana magkaisa tayo sa pagkakataon nito. Bakit? Lahat tayo biktima ng korupsyon sa ating bansa. Lahat tayo biktima. Kaya iisa lamang ang kinuha natin dito. Pababain si BBM sa pwesto at itigil ang korupsyon. Iisa ang paninindigan natin. Iisa ang prinsipyo natin. Tayo ay kayumanggi at mga Pilipino. Marapat lamang na imbestigahan natin at pababain si Bongbong Marcos kung hindi na niya kaya ang pamumuno sa Pilipinas. Thank you.
Okay. Bago ko i-address, okay, bago ako mag-touch ng any topic against the Marcos administration, I would like to also call out the attention of these kids. Ako po si Amor Patrio, hindi ko kayo pagagalitan, para nyo na akong ate. Okay? Alam ko na ang pinaglalaban nyo ay matagal nang naka-embed. Matagal kayong na-seminar dyan. Hindi ako umaasa na makikinig kayo. Ito lang ang sabihin nyo. Try to step back. Try to step back a little bit. And then observe the government, observe the leaders, observe the current situation, and make your own conclusion based on your own observation. Just step back from whatever ideology those fucking people in the mountains are instilling in your young minds. Ako bilang ate nyo, hindi ako, alam ko kasi ang mga Gen Z eh. I am working as a virtual assistant. I've been managing Gen Zs. I am a general manager. Pero ewan ko lang, after ng rally na to kung may trabaho pa ba ako. But I know, one approach, alam kong hindi kayo makikinig kapag pinagagalitan kayo. So I am here as your nakakatandang ate, nakakatandang kapatid. Okay? Hindi ko kayo pagsasabihan na mali ang ginagawa nyo.
For sure, there is a fucking reason as to why yan ang pinaniniwalaan nyo. Pero ito lang ang pakiusap ko. Step back a little bit. Observe your leaders. Observe the current situation. Tingnan yung mga tao na nasa gilid ng kalsada na hirap na hirap. Samantalang ang ating mga leaders ay nagpapakasarap. I'm not trying to convince you to anything because more than anyone in this fucking white road here in Mendiola, alam ko, kayo ang generation na well-informed. And I will bank on that. We are the millennials. Some of these people here are boomers, Gen X. We are the older generation. At the end of the day, hindi kami ang mamumuno sa kinabukasan, kayo. Kaya piliin nyo, pag-aralan nyo. Yes, pwede kayong magkamali, pero piliin, pag-aralan ng mabuti. At the end of the day, ito ang isipin nyo. Hindi kayo dapat nananakit ng mga kapwa Filipino dahil magkaiba kayo ng ideology or pinaniniwalaan. Dahil hindi naman kami narito para saktan kayo. Lalong-lalo na na hindi kami narito para saktan ang mga pulis. Narito kami dahil pagod na pagod na pagod na kami sa korupsyon. Yung mga nanay nyo, alam ko, iba sa inyo yan. Hirap na hirap magpaaralin kayo ng nanay nyo. Maybe right now you are still not in the right psychological circle to understand the sacrifices of your parents. Pero sana hindi pa huli ang lahat na ma-realize nyo na ang ginagawa namin ay hindi para sa amin. Iniwanan namin ang aming mga trabaho. Iniwanan namin ang aming mga pamilya. Inilagay namin ang aming mga sarili sa frontline kahit alam naman namin na pwede kaming mapahamak. We are not here to provoke the police. We are not here para saktan kayo. Kaya wag nyo rin kaming sasaktan. I am not here to convince you na mali ang pinaniniwalaan nyo. Dahil sa inyo yan, freedom nyo yan. Pero wag na wag kayong mananakit ng kapwa Filipino. At the end of the day, it will be you guys who will govern this country. Please, let's try. Let's all try to be better. Salamat po. Wala pong mananakit. Hindi po kami narito para saktan kayo. That's the least of our goal nang pumunta kami dito. Kaya walang mananakit, walang mambabato, walang mangpo-provoke. Okay? Now, Back to business. The fucking business. Wala pa rin bumababa. At kulang pa rin tayo sa numbers, pero hindi tayo uuwi na walang bababa. I would like to remind everyone here na ang laki ng ating sinakripisyo para tayo ay maparito. At ang laki ng rason kung ano ang pinaglalaban natin dito. Dahil kapag walang bumaba today, magnanakaw lang sila ulit bukas. Magsisinungaling lang ulit sila bukas. At gagaguhin lang tayo ng paulit, ulit, ulit, ulit. Ngayon, alam kong kulang tayo sa numbers. Kaya sa mga nagla-live stream dito, Ferdinand Marcos Jr. Magnanakaw. Hindi ko alam kung anong naging kapalit, pero alam ko ang magiging kapalit ng mga EDCA bases. Never in the world history na ang Amerika ay nagsimula ng digmaan sa kanilang bansa. There will always be a sacrificial lamb. Hindi ko kayo tinatakot. Pero yung pinaglalaban natin dito, it's not just about corruption. It's not just about our future. Kung ayaw natin maging abo, kung ayaw natin maging sakripisyo, habang yung mga politikong nagnanakaw araw-araw ay pupunta at lilipad ng ibang bansa at magpapakasasa sa mga ninakaw nila, pumunta kayo dito, hindi namin ito kaya. Hindi namin ito kakayanin kung kami lang. Walang monopolyo ng amor patrio. Walang monopolyo ng pagmamahal sa bayan. Dapat ang mga mamamayan ay magkaroon ng pagmamahal sa bayan. Alam ko, may mga trabaho kayo. Alam ko, may mga personal kayo na buhay. Pero sana, kahit ngayon lang, bayan muna bago ang sarili. Bayan muna bago tayo maging Venezuela. Bayan muna bago tayo maging Ukraine. Let's save our country while we can. Let's save our country while we still have our country, because we are on the verge of losing our future and our country, and these fucking assholes in the Congress, in the Senate, and in the executive, they will fly abroad, bring the stolen wealth, and live their life happily ever after. Kapag tayo naging Ukraine, hindi lahat ng Pilipino ay may kakayahang pumunta ng ibang bansa. At ito ang sasabihin ko, pag wala tayong ginawa ngayon, Magiging mas mahirap pa tayo sa daga at magiging sakripisyo tayo sa ambisyon ng Amerika na patigilin sa pag-rise ang China. So I call on not just the Gen Z, not just the millennials, not just the boomers, not just the working professionals, but I'm calling everyone who is a Filipino. Pagbigyan nyo kami. Tulungan nyo kami. Dahil hindi namin kaya to. Pumunta kayo dito sa Mendiola at walang uuwi hanggat walang bumababa.
Gaya nila Congressman Abante ng mga utak hipon. Gaya nila Zaldy Co ng mga utak hipon. Gaya nila Martin Romualdez sa utak hipon. Pati itong mga kabataan ng gugulo, mga utak hipon din. Bakit? Kasi ang hipon, naghalo ang tae pati utak na hindi kayang paghiwalayin ang tama at mali. Yan. Tanungin natin ang bawat sarili natin, isa-isa. Bakit ako nandito ngayon sa Mendiola? Di ba? O bakit nga tayo nandito? Di ba para pababain si Marcos? Para maitigil ang korupsyon sa ating bansa? Ngayon, bakit ang kapulisan ang sinasaktan ninyo? Yung mga pulis na yan, si Martin Romualdez ba yan? Yung mga pulis na yan, si Zaldy Co ba yan? Yung mga pulis na yan, si BBM ba yan? Bakit sila ang sinasaktan ninyo at binabato ninyo? Sa tingin nyo, pag sineryoso kayo ng mga kapulisan, anong laban ng bato isang bag mo? Anong laban ng bote na dala mo? Mag-isip kayo, yung nag-recruit sa inyo, yung nagbayad sa inyo, para saktan at manggulo sa ito. Sasamahan ba kayo sa loob ng kulungan? Ilang kabataan kayang nahuli? Ilang kabataan kanina ang nahuli? Sinamahan ba sila ng grupo nila? Sinamahan ba sila ng nagbayad sa kanila? Sinamahan ba sila ng leader nila? Kaya tanungin natin ang sarili nating mga kabataan. Hindi ang kapulisan ang kalaban natin. Ang kalaban natin ay ang mga politikong magnanakaw. Gaya nino? Gaya ni Martin Romualdez na tambaluslos na magnanakaw. Gaya ni Zaldy Co na mukhang buwak na magnanakaw. Gaya ni BBM na bangag na pangulo. Yan ang kalaban natin. Gaya ni Boy Dila na mukhang burak na si Congressman Abante na appointed son ng Comelec na si George Garcia. Biruin mo, hindi na nga binoto ng tao, may kapal pa ng mukha yang si Boy Dila na mamuno.
Boy Dila!
Hindi ka nga binoto ng kadistrito mo eh. Binoto ka lang ni Comelec. Kaya si Garcia lang ang pagsilbihan mo. Paubos ka lang ng pera eh. Ang dami ng problema ng bansa. Pati kayo, dumagdag pa kayo mga putang ina kayo, mga congressman kayo. Pumunta kami sa House of Representatives. Hinamon ko lang suntukan ng mga putang ina magnanakaw, ayaw lumabas.
Meron pakiusap sa atin si Kernel. Lahat po ng totoong lumalaban para sa bayan, nakikiusap. Gumilid tayo doon. Ihiwalay nyo na po yung mga estudyante, doon po tayo lahat. Pakiusap. Punta po tayo lahat doon sa gilid. Yung hindi susunod, komunista. Punta tayo doon lahat sa gilid. Pag sumunod? Pag sumunod, very good. Yan, narinig po natin mga kababayan. Sabi ni Kernel, lahat ng mga totoo nakikipaglaban kontra korupsyon ay gumilid. Ang maiiwan ay komunista at huliin sila ng mga kapulisan natin. Sa lahat ng nakikinig dyan, lahat daw sabi ni Kernel ng totoo nakikipaglaban kontra korupsyon ay gumilid dito. Ang maiiwan ay ilalagay natin na kulungan para doon magwala. Diba? Ang tapang-tapang eh. Gilid pa, gilid pa, gilid pa.
Gusto mo makipagbakbakan ka rito ah.
Gilid pa tayo, gilid pa mga kababayan.